Hindi kayo maghintay lechon. Ay, kasarap.
Isang oras na.
Ang alas 8, pwede na.
Parang ngayon lang. Ano yan, dade?
Lechon, pabo.
Pabo.
Turkey bang pabo?
Turkey.
Mm.
Masarap siya, R. Meron tayong wine dyan. <laughs> Partner dito, oh. Baon natin sa bukid.
Ano lasa niyan, ma?
Tikman mo! Masarap!
Mm, naganda.
Balik pa natin ito sa sampayan ng alambre, guys. Saan tissue mo, be? Pahinga ko tissue, me.
Gutom na.
Okay.
Oh, sa ito na.
Mami.
Di ba
Dad,
Happy
kumain na?
eh, kuha mo lang
Thanksgiving!
Di ba naka-lunch, ah, naka-dinner na kayo?
yan.
Ito na siya, pang sumsuman na natin yan.
Happy Thanksgiving, guys!
Oh, si- sino mo ulit pa
Grabe!
Pulutan. Ba't may ulo yan?
Ryan, oh, neck na yan, oh.
Tissue, tissue.
Ulo ba yan mukha sa'yo?
Leg yan?
Ayan. Like,
Sarap pa?
Mm.
Oh, tissue, tissue.
Sarap lang pabo.
Ako lang nagdala ng tissue.
Ma, dito mo ilagay yung sauce, ma.
Sarap pa?
Like sauce.
Wow, meron pa sauce.
Ito, Mang Tomas.
Sarap yan, oh. Nag-inom ka? Ha?
Minom siya. Basta wala magmawi ha.
Ah, enjoy na si Papa oh.
Na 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 na.
Pero ito. Gusto niyo palabas ko pa yung aking whiskey?
Tama na ba? Ma.
Whiskey
Sarap.
Saan ang ginat ang gitikman niyo?
Sausawan.
Wala na yung kanin?
Kahit saan, balat.
Excuse ma.
Ay, saan yung kanin?
Meron! Isang buong kaldero.
Kaldero na lang, be.
Ay, look mo yan, oh.
Dalhin mo dito.
Hindi mo dito.
Wala mo ba?
Picture nga yan. Picture pabo.
Ay, oo.
Turkey leg. Ito yung turkey leg.
Bawal ata ito kagatin. Sipsipin lang.
Thanksgiving.
Mm.
Grabe.
Yun, turkey leg.
Naka, ano?
Kim ka na, be.
Sipsipin ko na lang.
Ano lasa pan?
Lasang manok.
Kung ano, pa mo daw kami?
Gusto mo sipsipin?
Oo.
Masarap to sa manok. Wait lang ako.
Ano gusto mo hot sauce?
Mang inasal.
Oh, cowboy, cowboy.
Mang inasal. Mang Tomas.
Lasang ano? Lasang ano?
Mang Tomas.
Tomas. Hala, hala, ang bubuyog. Nasali din. Hala ka. ah!
Di ko ma-chew. Ay, ma-chew.
Kumuha
Wala kang bubuyog.
Lasang...
Dami ng bubuyog. Wala tayo kal
Let's try the balat.
Mabubulog.
katol doon. Eh, baka di natin maubos. Sayang pa kanin.
May bubuyog ha.
Mm. Sarap ang kanin sa kanin na dukot.
Sipsipin ko na lang?
Video mo ma.
Saan ang putok yan? Maglipad yan?
Yung yung putok lang. Ah.
Magputok yan? Ay! Ay!
Maganda. <laughs> Mas maganda pa yun kaysa doon sa malaki.
Yun lang.
Sa inyong dalawa.
Yun lang.
Yun lang.
Yun lang.
Dalawa pa.
Sabi ko layo. Layo, daddy. Sabi ko layo.
Ay! Happy New Year pa! Ay!
Aray! Tamaan ako!
Mga anak ko.